Lahat sinugal sa pag-ibig na hindi naman pala magtatagal. Na-experience mo na ba yung minahal mo ng sobra yung isang tao at nakalimutan mo na yung sarili mo? Yung lahat-lahat kaya mo namang gawin para sa kanya dahil nga mahal na mahal mo siya. Pero hindi lang talaga kayo nagtagal. Yung pag-iibigang nooy sobra mong iningatan. Sobra ka ring nawasak sa pagmamahal na yun nung ika'y kanyang iniwan. That feeling na unti-unti pala siyang nawala sa piling mo na hindi mo namamalayan. Sumugal ka naman dahil nga mahal na mahal mo. Hindi mo inakalang yung pag-ibig na iningatan mo ay bigla palang matatapos. From ingat ka dahil mahal na mahal kita at papakasalan pa kita to hindi ka na kinakausap na tila ba'y hindi na kayo magkakilala. Mahirap pala talaga kapag sumugal tayo sa isang relasyong akala mo'y sigurado. Pero yun pala, manloloko. Kanang moingon nga, ikaw ra jud ang pinakagwapa nga akong naila ug akong nakita. Pero dali ra man lagi kaayo maka-heart react og pic sa social media. Mahirap talagang ma-in love, pero masarap at masaya naman. Marami kang pagdadaanan, marami kang mararanasan, marami kang matututunan. Minsan nga lang masasaktan. Pero masarap kaya sa pakiramdam yung susugal ka sa taong gusto ka ring ipanalo. Yung sumugal ka dahil mahal mo, okay lang yan. Pinaglaban mo kahit masakit dahil mahal mo, okay lang din naman yan. Pero yung pumayag kang maging kayo muli kahit na ilang beses ka nang iniwan, niloko, pinaiyak, at pinalitan, ay hindi na tama. Alam naman natin that nothing actually lasts forever. Yung ngayon, pwedeng mahal ka. Pero bukas, pwedeng iiwan ka. And we can't force someone to stay. That's why it's very important to treat yourself well. Because after all, you just have yourself.
But remember that every pain gives us a lesson, and every lesson changes a person. This is Sugar Dolly, your Hugot Babe, and you're on Wild FM 103.1. This is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.